Exit na lang dito, dito, dito na.
Okay po.
Ayan, uh, thank you so much Miss Elma Valderama. Ayan. Uh, sobrang saya at uh, nabigyan natin ng kasayahan ang mga taga Liman, sitio ng Barangay Pulot. Yo! Welcome to my YouTube channel, E Z Dance Instructor. Please like, share, and subscribe. At huwag kalimutang ang notification bell i-click para updated kayo sa aking more more video. Yo! Um, mapagpalang hapon po sa lahat, um, mga kabisig. Andito po kami ngayon sa Barangay Liman, kung saan dito po kami magbibigay uh, ng um, saya sa mga sa lugar na to sa Barangay Liman. Uh, syempre kasama ko si Shoknoy Lop, tapos si Aling Maria, and then yung iba po pupunta na lang po dito. Pabigas program po, sponsored by Miss Elma Valderama. And uh, thank you so much Ma'am Elma Valderama sa sa solid na suporta sa Team Kabisig Kalinga Partner. And of course led by Kuya Regan Vlog at ang aming presidente na si Nolags T V. Ako naman po yung Vice President, E Z Dance Instructor. May mga new officer po tayo ngayon, ano. Ayan, um, samahan nyo po kami guys. Andito pa lang kami, nasa kalsada pa kami. Pupunta, papunta pa lang kami dun sa sentro, sentro ng Barangay Liman. Ayan, uh, kasama ko si Shoknoy. Tara, samahan nyo po kami guys. Let's go! Is, uh, mga kabisig, ito po, magbibigay na tayo ng claim stub sa mga bahay-bahay dito sa Barangay Liman. Andito kami ngayon, uh, tatawid kami <laughs> ni Shoknoy, kasama ko si Shoknoy, tatawid kami dito. Um, may mga bahay pa kasi doon. Uh, magbibigay kami ng claim stub para pangpalit ng bigas. Sponsored by Miss Elma Valderama. Ayan. Let's go. Let's go. Dahan-dahan. Adiw, kitong-kitong. <laughs> Luway lang.
<laughs> Kitong kitong, sige. Shock no. <laughs> Kitong kitong. Yan. Punta natin tong bahay na to.
Ayan, magsisimula na po kami mamigay ng cleaning stub para sa charity program namin.
May tao ba dito? Tao po.
Sponsored by Elma Valderama.
Parang bodega lang ata to. Tao po.
Walang tao, pre.
Parang walang tao. Hapon. Parang bodega ata to.
Narong move kami, narong move.
<laughs> Walang tao.
Wala palang tao.
Doon kaya. May mga bahay pa ata doon.
Punta natin. Sige, punta natin.
Bahay natin. Ito. Parang wala naman atang bahay dito.
Tara, bundok na ata yan.
Oo.
Balik tayo, balik.
<laughs> Wrong way kami, wrong way. Ganap kami.
Balik tayo.
Ayun.
Yung nakita natin unang bahay.
Ito, ito. Bahay ba yon? Doon oh. Or tangkal.
Kabalayan na yun.
Sige, puntahan natin.
Pero, andito na yung Karamalis.
O sige, sige. Sila malis na doon bahala. Sila Aling Maria. Balik ko kami doon. Yung mga nyug. Tao po. Hapon.
Ano po?
Ate? Bibi, halika. Ay.
Ano po?
Asan si mama mo?
Dito po dito sa ano.
Ito dito, oh. Ibigay mo to ha kay mama mo. Ah, pumunta dyan ka mo. Um, pabigas program galing kay Miss Elma Valderama at ang Team Kabisig ha. Ayan, thank you. Nanay oh.
Ay, daw sa una ako kay wara dum panuan ina.
Opo. Ito po, claim stub galing kay Miss Elma Valderama at sa Team Kabisig ha.
Ampa, ampa.
Pabigas program po yan. Ayan, thank you.
Salamat.
Opo.
Salamat.
Punta lang po kayo doon.
Ampa.
Okay. Yan. Hapon, mga nanay.
Hapon man.
<laughs> Nanay, ako po si E Z Dance Instructor, taga Team Kabisig. Kanino pong bahay ito?
Sa ini ang baling yung Yaman ang balay.
Sa imo po. Ay, ayo po. Ito po nanay, um, punta na lang po kayo doon. Ayan, uh, sa, para po yan sa pabigas program ngayon, um, sponsored by Miss Elma Valderama. Opo, makakasaing na ho kayo mamayang gabi kung wala <laughs> kayong sasaingin. Ayan. Ayan po. Uh, opo, thank you po.
Salamat po.
Opo. Ayan, uh, lipat tayo sa kabila. Naku na, soknoy doon. Sige, doon ka.
Abo man.
Opo man, okay.
Abo, di,
Oh.
Kami na likod.
ano na, sa di di ang balay ka pa.
Opo. Sige.
Abo buga.
Ah, huwi lang.
Anak ko yun.
Ah, anak mo.
Mm.
Ayan, to nanay ha.
Mm.
Sponsored by Miss Elma Valderama. Punta lang po kayo doon. At least makakasaing na kayo kahit ngayong gabi.
Mm.
Ha?
Salamat.
Opo. Thank you po. Ah, tayo, Soknoy. Hapon po. <laughs> Salamat. <laughs> Alas dose pa lang. <laughs> Pamerindal na.
Nagbakal dun oh.
Ah, ah. Kadto lang po kamo dito sa aram po mayan niyo doon sa may Kuro Court niyo ha. Um, bigay po ng Team Kabisig. Sponsored po ni opo, sponsored po ni Miss Elma Valderama Pabigas Program. At least makakasaing kayo ngayong gabi. <laughs> Yan po. Thank you po.
Mahalo na ba ang bugas niya?
Oh, maliit na halaga pero mabubusog din. <laughs> Ayan po. Sige po. Opo. Thank you. Oh, nag-google sa ate. Ito, oh, punta lang po kayo dun sa may baba. Ay, ibigay nyo lang po yan ha. Para po yan sa pabigas program ni Miss Elma Valderama kasama ang Team Kabisig Kalinga Partner. Ayan, okay.
Ay, sir, hari ka ko na sa balay ha. Ay, ito kay nga atawo kay ano.
Din po na balay.
Andiyan ang balay ay diyan.
Opo.
Tindahan.
Ah, ini sa din mo po.
Ang may tindahan ng ano mo or
Oh, sige na po. Oh, ito po. Ayan, oh. Opo. Tap tapos na kayo?
Sa mga kababaryo ko po, i-witness po natin kung kung paano po nila tayo bibigyan, ay share nila sa atin yung blessing nila. And yun lang po.
<laughs> Ayan.
Prepared.
Sige, uh, hindi. Ayan, big.
Ayan, uh, biglaan kasi <laughs> hindi prepared sabi. Ayan, uh, thank you so much. And then, uh, una, syempre, wala dito yung aming uh, ang aming advisor, si kung sino nakakilala sa inyo, kay Kuya Rigan Vlog, uh, Kalingap Kuya Rigan Vlog. Siya po ang aming advisor nitong uh, Team Kabisig. And then ang aming pong, pwede na i-announce? Ah, okay. Ayan, uh, magpapakilala po muna kami uh, sa inyo para kahit paano kilala nyo rin po kami dito sa lugar dyan. No? Una, tatawagin ko po si Ma'am Marifen Mex Vlog. Ayan, isa po, isa po siyang teacher sa Bulan National High School. Uh, vlogger din po siya.
Diyos maray na hapon po sa iyo, Intito. Ah, uh, aninihimo, ah, primero ko po ini mag-upod sa kanila, sa kanila ano, outreach program. Ah, ini po diri pangampanya sa politika o kung ano pa man, kundi ah, naisipan lang nila na kanila man ah, ano, diyo na danon sa niya na panahon. Ah, an maidadanon man po nato sa kanila na para padagos sila na makapaghatag sini, sini na mga danon, an suportahan man nato an kanila. Baga sira, baga kami ang mga artista baga na nag-aayo man sing suporta. Kung padagos niyo iimo doon ang mga videos, daghanon man na mga paradanon pareho ni Ma'am Elma Valderama an maka ma, an makahatag sindanon nan padagos na makadanon. Ah, ako man, saro man na, na nagba-vlog, mga kabuangan lang anin ba-vlog na mo partner kami na duwa.
<laughs> Eh, partner.
Kami na duwa, upudan kami sa mga kabuangan na imba-vlog na mo. Tapos si Raman, in, inaal, inaalsa nila kami, indadanunan man nila kami.
Okay, sinabi.
Kung permi nila kami inaagda sa mga outreach program nila. Pero ah, sa kaanuhan sa oras, diri kami nakaupod. Niya lang kami nakaupod. Ah, ako sabi niya, sa'yo na maestra. Maestra man talaga. Kaya ang pag-vlog, parang uyag-uyag mi lang. Ah, padagos po nato suportahan ini na Kabisig team. Ah, actually, daghano na na baryo ang kanila nakadtuan para maghatag sindanon. So, maulang po yun. Yaali si Aling Maria na magayunon. Tap,
Ay, di pa tapos.
mauna.
<laughs> Una, una na. Pasa na. <laughs>
Ayan po, um, magandang hapon po sa atin lahat. Okay lang po ba tayo?
Okay lang. So, yun po. Um, nandito po kami ngayon. Barangay niyo po yung uh, napili namin para po maghandog ng uh, konting biyaya po galing po sa ating uh, butihing sponsor na si uh, Miss Elma Valderama. So yan po, uh, isa po kaming Kalinga Partners kung sino man po sa inyo dito yung familiar po kay Kuya Val Santos Matubang. Yan po, uh, siya po yung founder ng Kalingap. So kami po, uh, Kalinga Partners po kami. Tinawag po kaming Kabisig Team. Yan po, um, kagaya po ng sinabi ni Ma'am uh, Marifen, uh, ang hinihiling lang po namin is um, suportahan niyo po yung mga kanya-kanya naming channel. Kasi yun lang po yung, uh, dun, dun lang po kami pwedeng kumuha ng um, pwede namin maitulong ulit sa ibang tao. So yun po, yun lang po yung hinihiling namin and huwag na lang po kayo mag-skip ng ads sa mga videos po namin. Ako po ulit si Aling Maria Videos po. So, um, pakilala ko lang po. Sa, uh, Alfie, para nandito. <laughs>
Sa selfie.
Hello. May kalab shoutout po sa inyong lahat na mga taga-Barangay Liman. Una-una, pasalamat at ay, magpapasalamat po ako sa lahat ng mga taga-Barangay Liman sa mainit na pagtanggap niyo po sa amin dito sa Team Kabisig Bull, Kabisig Partners. Ayan, yun nga, sabi nga, ano, para mas marami pa kaming matulungan, kung sino po dito ang nag-YouTube, pakisupport naman po ng kanya-kanyang mga channel po namin para mas marami kaming matulungan. Ah, ilang barangay na po nalibot namin, yun. Sa pamamagitan po nito, marami po tayong matutulungang tao. Ayan, siyempre pasala, magpapasalamat tayo kay ano kay Ma'am Miss Elma Valderama sa walang sawang suporta sa team Kabisig Kalinga Partners.
Una naman.
At siyempre kay uh, Kuya Regan, actually wala din si Kuya Regan, nasa ano siya dahil siya yung ano namin, advisory.
Sa ma'am. Una na po man. Tagay bahili man. Advisor.
Advisor. Ayan, yun, yun nga.
Advisory sa
Ayan. Thank you po sa inyong lahat.
Advisory. Ano may bagyo?
Ayan, tawagin natin si Shoknoy Love T V.
Ayan, uh, Shoknoy Love T V. Advisory.
Hello po. Good after- good afternoon po sa lahat.
May abiso ha? May abiso.
Ah, maraming salamat po sa mainit na pagtanggap sa aming grupo. Ayan, kami po ay may mga kanya-kanyang content sa charity. Tapos weekly may charity program kami na ginagawa para sa aming grupo. So ayun.
Ano?
Yung advisor po namin si Kuya Regan Vlog, tapos yung itong bigas po namin ibibigay ay galing to kay Miss Elma Valderama, nasa U S po siya. Ayun, ako po si Shok Nilop T V. Maraming salamat. Ah!
<laughs>
Sorry!
Exit na lang dito, dito, dito na.
Okay po.
Ayan, uh, thank you so much Miss Elma Valderama. Ayan. Uh, sobrang saya. At uh, nabigyan natin ng kasayahan ang mga taga Liman, sitio ng Barangay Pulot. Ayan. Welcome po, welcome. Thank you po, welcome po, welcome. Welcome po. Hmm. Grabe yung pawis namin. Tagaktak yung pawis namin. Okay lang yan. Sige lang, okay lang yun. Hapitan na lang nato. Oh. Hapitan na lang nato, hapitan. Welcome, welcome. Uh, pasalamat po tayo kay Miss Elma Valderama. <laughs> Tagaktak yung pawis, ang muse oh. Panay, panay. Ang dancer, ang dancer. Adaw. Ang dancer. <laughs> Ayan. Wala na ba? Ayan.
Ayan, ah, mga kabisig, Kalinga Partner. Ito, pawisan. Kahit uh, sobrang init, um, <laughs> ginawa namin yung paraan kahit uh, watak-watak yung sayaw namin. <laughs> Pero okay lang. At least nag-enjoy yung mga taga dito. Ayan, uh, lalo na kay tatay. Isa siya sa nagpasaya dito sa lugar nila. Ayan, uh, <laughs> walang claim stub pala. <laughs> Ayan, um, bali tapos na po yung aming uh, aming programa or yung pabigas program ni Miss Elma Valderama. Ayan, uh, suportahan po natin. Uh, Team Kabisig, Kalinga Partner, of course, Los Bimin, Hello Love Team, at uh, kay Hello Vlogs. Yan, uh, thank you so much. Of course, kay Miss Elma Valderama, Kuya Rigan Vlog, yung aming uh, aming advisor. Yung mga kasamahan namin wala dito, yan, uh, shout out po natin sila, No Logs T V. Tapos um, Pikitay. And of course, uh, Candia, uh, Pretty Candia, Rolly Vlogs. Ayan, uh, shout out po sa inyong lahat. Uh, sana sa susunod uh, makasama na kayo. Kami, kakaunti kami ngayon. Kasama ko si Aling Maria, uh, Maripin Mex Vlog, Alpi T V, and Shoknoy Lop T V. Um, tapos si R G Mex Vlog. Ayan, uh, thank you so much. And then mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Uh, God bless you all. And bye-bye.